Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang pagsaling muli ni Danny Green sa Los Angeles Lakers at ang kumalat sa internet na balitang pagpirma ni Kai Sotto ng $2 million contract sa Lakers. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang pagsaling muli ni Danny Green sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos pa lamang nga na mai-waive ng Philadelphia 76ers si Danny Green, ay magiging isa na nga siyang ganap na unrestricted free agent. At habang naghihintay nga siya ng bagong team na kanyang sasalihan, ay pumunta muna nga daw ito sa lugar ng Los Angeles upang doon na siya magsimulang maghintay ng kupunan na magbibigay sa kanya ng bagong kontrata. Yes, nasa Los Angeles na nga po ngayon si Green at base nga sa pinakahuling inilabas sa balita, kahit anumang kupunan man nga sa Lakers at Clippers ang magbigay sa kanya ng kontrata ngayong season, ay sigurado na kukunin niya ito. Yes, maging ang Clippers nga ay kabilang sa mga kupunan na interesado kay Danny Green since kailangan pa nga nila ng matinding depensa at shooting sa 3-point line para maaga silang magdomina sa kanilang mga susunod na laro. Ayon rin naman nga sa naging pahayag ni Danny Green, gusto na nga daw nitong maglarong muli sa kahit anumang kupunan sa Los Angeles, either Lakers man o yan di kaya ay Clippers. Sa ngayon nga ay nasa lugar nga ito ng Los Angeles, nananatili habang naghihintay siya ng kupunan ng kanyang sunod na paglalaruan. Pero kung siya nga ang papipiliin, mas gusto nga daw nito na maglaro either sa Lakers o sa Clippers ngayong season. Pero magdedepende pa rin man nga ang kanyang kalagayan kung gugustuhin siyang kunin ng mga nabanggit niyang kupunan. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang pagpirma ni Kai Sotto ng $2 million contract sa Lakers. Habang busy nga si Kai Sotto sa kanyang mga laro sa Japan B-League, ay may bigla na lamang kumalat na balita noong nakaraang araw na sa social media na pumirma na nga daw ito ng $2 million na two-way contract sa koponan ng Los Angeles Lakers. Kaya dahil nga dyan, ay pinagkaguluhan na nga ito ng napakaraming mga fans. May ilan pa nga ditong natuwa gayong magkakaroon na nga si Sotto ng pagkakataon na makapaglaro sa NBA. Ngunit ayon rin naman nga sa inilabas sa balita ng Rappler, wala nga daw katotohanan ng kumalat na balita patungkol sa pagpirma ng kontrata ni Sotto sa Lakers. Bale, na fact check na rin naman nga ito mismo ng Rappler gayong wala rin naman nga mga reliable na source itong pinagbasehan. Hindi rin naman nga kinumpirma ni Kai Sotto na maging ng kanyang kampo. Kaya sa madaling salita, wala ngang katotohanan ng mga naglabasang balita patungkol sa ating kababayan.